Ka-Curious, ang mga hula ni Nostradamus ay patuloy na nagiging usapan. At para po sa mga naniniwala, isa daw siyang propeta na tumutok sa mga pangyayari na magaganap sa hinaharap. Pero ngayon, sa twenty twenty-five, tila ang mga prediksyon niya daw ay nagsisimulang magkatotoo. Mula sa pagbagsak ng mga makapangyarihang bansa, ang paglakas ng mga bansang mula sa silangan, hanggang sa pag-usbong ng mga teknolohiyang magbabago sa ating buhay. Ang mga ito ba ay simpleng prediction lamang? O may katotohanan ba sa mga ito? Ano kayang pananaw ng Biblia ukol dito? Dapat bang sangayunan ng mga ito? Alamin po natin ang buong katotohanan. Isa sa mga pinakakilalang hula ni Nostradamus para sa twenty twenty-five ay ang pagbagsak ng mga bansang sa kanlurang bahagi ng mundo, habang ang mga bansa mula sa silangan ay magiging makapangyarihan. Well, alam naman po natin, ang China, halimbawa, ay madalas na binanggit sa kanyang mga hula bilang isang simbolo ng dragon. Sa mabilis po na pag-unlad ng China sa mga larangan ng ekonomiya, teknolohiya at militar, hindi malayong maging dominanteng superpower ang bansa na ito. Tila ba ang hula ni Nostradamus ay may kaugnayan sa mga nangyayari ngayon sa mundo? Lalong-lalo na ang pagbaba ng kapangyarihan ng mga kanlurang bansa tulad po ng Estados Unidos. Isa pang mahalagang hula din ni Nostradamus ay ang paglipat ng mga alyansa ng mga bansa. Ayon sa kanya, isang malaking imperyo ang mapapalitan ng isang mas maliit na bansa. Ngunit may kakaibang lakas. Ang pagbabago po na ito sa alyansa ay hindi lamang po tumutukoy sa pagkakaroon ng bagong mga kaalyado at kaaway sa politika, kundi pati na rin po sa pagbabago ng mga puwersa ng kapangyarihan. Nakikita po natin ito sa mga patuloy na pag-usbong ng mga bagong alyansa at uh, pagbabago po sa estratehiya sa mundo. Isa pang hula po ni Nostradamus ay ang pag-usbong ng isang makapangyarihang uri ng A I or Artificial Intelligence. Sinasabi niya na maging dominanteng teknolohiya ito sa darating na mga taon na makakaapekto sa lahat ng aspeto ng buhay ng tao, mula sa edukasyon, trabaho at mga negosyo. Ang A I ay isang katotohanan na hindi po natin maiiwasan. Ito po ay nagiging parte na ng ating pang-araw-araw na buhay at uh, malaki pong epekto nito sa mga trabaho at industriyang umaasa sa mga manggagawa. Nabanggit rin po no, sa hula ni Nostradamus ang tungkol sa pagbabago ng klima at mga natural na kalamidad. Sa kanyang mga sulat, binanggit niya ang pagtaas ng mga sakuna tulad ng mga malalakas na bagyo, pagbaha at tagtuyot. Sa kasalukuyan po, ang climate change ay isang malaking isyu na hinaharap po ng buong mundo.
Kung hindi natin kikilos, kung hindi po tayo kukilos upang maprotektahan ang ating kalikasan, maaaring maganap ang mga sakunang ito na mahirap ng abutin at hadlangan. Ang posibilidad din po ng isang ikatlong digmaan na pandaigdigan ay isa rin sa mga pinaka nakakatakot na bahagi ng hula ni Nostradamus. Sa kasalukuyang tensyon sa Ukraine at Russia, pati na rin po sa mga kaganapan sa Middle East at uh, Asia, tila ang digmaan po ay isang malupit na posibilidad. Ang mga sigalot sa mga bansang ito ay maaaring magresulta po sa isang pandaigdigang digmaan na magdudulot ng matitinding sakuna at kaguluhan sa buong mundo. Ayon kay Nostradamus, isang mahalagang paksa din ang genetic engineering sa mga susunod na taon. Sa twenty twenty-five, maaaring magsimula po ang mga eksperimento na magdadala ng mga hybrid organisms. Ang teknolohiyang ito po ay may potensyal na magdulot ng positibong epekto, ngunit mayroon din itong mga panganib. Ang paglikha po ng mga bagong uri ng nilalang, pati na rin po ang mga posibilidad ng mga ethical dilemmas, ay isa rin pong bahagi ng mga pagbabago na hinulaan ni Nostradamus. Sinasabi rin po ni Nostradamus ang malalakas na lindol at pagsabog mula sa mga bulkan, lalo na sa mga bansang nasa Pacific Ring of Fire tulad po ng Pilipinas. Ayon po sa kanya, ang mga lugar na ito daw ay maaaring makaranas ng matitinding kalamidad na magdudulot ng mga pinsala at pagkawasak. Habang hindi natin alam kung kailan ito mangyayari, makikita natin sa kasalukuyan ang patuloy na banta ng mga natural na sakuna sa mga bansang ito. Kaya ka-curious, ano po ba sa tingin ninyo ang mga posibilidad na mangyari ang mga hula na ito? Paki-comment po sa ibaba ang inyong pananaw patungkol po dito. Now, ang mga hula po ni Nostradamus ay patuloy po na nagiging paksa ng maraming debate at saloobin sa buong mundo. Ang kanyang mga prediksyon na tinalakay sa iba't ibang media at uh, literatura ay may kakayahan pong magdulot ng takot at pangamba sa mga tao. Ngunit bilang mga Katoliko, paano ba natin dapat tingnan ang mga ganitong hula? Ano nga ba ang pananaw ng simbahan at ng Biblia sa mga hula at mga prediksyon tulad po ng sinabi ni Nostradamus? Sa kabila po ng mga kababalaghang prediksyon ni Nostradamus, mahahanap natin po sa kasulatan at sa mga turo ng simbahan ang tunay po na kahulugan ng mga pangyayaring ito at kung ano po ang nais iparating ng Diyos sa atin. Ang Diyos po sa pamamagitan ng kanyang mga salita sa Biblia ay nag-aanyaya po sa atin upang magkaroon ng tamang pananaw at hindi po mawalan ng pag-asa, bagkus ay magtiwala sa kanyang kalooban at gabay. Tatalakayin po natin, no, sa bahaging ito ang mga pangunahing aral na mula sa Biblia at turo ng simbahan na makakatulong po sa atin na mag-isip kung dapat bang tanggapin o sang-ayunan ang mga hula at prediksyon tulad po ng kay Nostradamus.
Isa po sa mga pinakamahalagang mensahe ng Biblia na dapat nating tandaan ay ang walang hanggang kapangyarihan ng Diyos. Sa lahat po ng mga hula ni Nostradamus, isang bagay po ang malinaw. Wala ni isang propeta, kabilang na po si Nostradamus, ang kayang lumampas sa kapangyarihan ng Diyos. Ayon nga po sa Biblia, ang Diyos lamang ang may kakayahang at karapatan upang magtakda ng mga kaganapan sa hinaharap. Sinasabi nga po sa Biblia, Isaiah forty-six verse nine to ten, mababasa po natin ito. Alalahanin ninyo ang mga unang bagay mula pa noong nakaraan, sapagkat ako ang Diyos at wala ng iba. Ako ang Diyos at wala ng katulad ko. Ipinahayag ko mula sa pasimula ang wakas at mula sa mga panahong wala pang nangyayari ang mga bagay na hindi pa nangyayari. So ito nga po, ang mga propeta sa Biblia tulad po ni na Isaiah at uh, Jeremiah ay ginamit po ng Diyos upang magbigay po ng kanyang mensahe at babala. Sa kabila po nito, malinaw po sa mga kasulatan na ang lahat ng mga bagay kabilang ng mga kaganapan sa hinaharap ay ayon sa plano ng Diyos. Samantalang ang hula po ni Nostradamus ay masasabi nating maaring magbigay po sa atin ng ideya ng posibleng mga kaganapan sa hinaharap. Ngunit ang pananaw po ng simbahan ay walang sinuman po ang may kakayahan na magtakda o magtangka ng pagpapasya sa hinaharap maliban po sa Diyos. Ang mga hula po ni Nostradamus tungkol sa mga kalamidad at digmaan ay nagdudulot po ng takot sa marami. Ngunit sa pananaw po ng Biblia, ang Diyos ay hindi po nais na magdusa tayo, bagkus ay binibigyan niya tayo ng pagkakataon upang maging mapagmatsyag at maghanda para sa mga bagay na maaaring maganap. Sinasabi nga po, no, Ecclesiastes three, one to eight, binibigyan diin na may panahon para sa lahat ng bagay. At ito po ay tumutukoy rin sa mga pagsubok at sakuna. Sinasabi nga dito, may panahon para sa lahat ng bagay at may oras para sa bawat gawain sa ilalim ng langit. Isang panahon para sa digmaan at isang panahon para sa kapayapaan. So ito po, ka-curious, no, ang mga hula ni Nostradamus ay maaaring magbigay po sa atin ng paalala, no, upang maging handa sa anumang mga pagbabago at sakuna na maaaring mangyari. Hindi po tayo tinatawag ng Diyos upang mabuhay sa takot. Tandaan po natin yan. Kundi upang magplano po at magsagawa ng mga hakbang upang mapanatili po natin ang ating kaligtasan. Tinuturuan nga po tayo ng Biblia na maging responsable at makialam sa ating mga komunidad na nagiging bahagi naman po ng ating misyon bilang isang mga tagapag-alaga ng kalikasan at buhay.
Now, bagamat maraming mga hula po uh, ng sakuna at panganib, ipinapakita po ng Biblia na ang Diyos ay laging may plano ng kabutihan po para sa atin. Kahit sa kabila po ng mga pagsubok, sa sinasabi nga po ni San Pablo in Romans chapter eight verse twenty-eight, ipinahayag po ng Diyos na lahat ng bagay ay makakabuti para sa mga umiibig sa Diyos, sa mga tinawag ayon sa kanyang layunin. So ito po ka-curious. Ang mga hula ni Nostradamus ay maaari pong magbigay ng paalala, ngunit sa pananaw po ng simbahan, tayo po ay tinawag or tinatawag na magtiwala sa Diyos. So sa kabila po ng lahat ng pagsubok, hindi po tayo pinababayaan ng Diyos. So habang tayo po ay nagiging mapagmatsyag sa mga prediksyon ni Nostradamus, na alam naman po natin bilang isang mananampalatayang Katoliko, ay hindi po ito sang-ayon, no, sa katuruan ng ating simbahan at sa itinuturo ng Biblia. Ngunit dahil po laganap na ito sa social media at marami po ang mga naniniwala, isa lang po ang mahalaga dito. Dapat po nating alalahanin na ang Diyos ay may plano ng kabutihan sa ating buhay. Kaya't sa kabila po ng mga sakuna at kalamidad na masasabi nating nangyayari nga at uh, mangyayari pa sa hinaharap, no? Huwag po tayong mawala ng pag-asa. Ang Diyos po sa pamamagitan ng kanyang pagmamahal ay patuloy na nagpapakita po ng kanyang gabay at proteksyon sa atin. Ang mga hula po na ito ni Nostradamus ay naglalaman ng mga prediksyon, no, tungkol po sa mga pagbabago sa klima at iba pang mga kalamidad. At ito po ay maaaring magbigay sa atin ng pag-alaala na tayo po ay may responsibilidad sa pangangalaga ng kalikasan. Well, maliwanag din po na sinasabi yan sa Biblia, no, in Genesis chapter two verse fifteen, binibigyan tayo ng Diyos ng tungkulin na pangalagaan at pagyamanin ng mundo. Sinasabi niya po, at inilagay ng Panginoong Diyos ang tao sa hardin ng Eden upang pagyamanin at ingatan ito. So ang pagiging responsable po sa pangangalaga ng ating kapaligiran ay hindi lamang po isang ethical na obligasyon, kundi isang pananagutan na ipinagkatiwala po sa atin ng Diyos. Sa mga hula nga po ni Nostradamus na nagsasabing may mga sakuna na dulot ng kalikasan, tayo po ay tinatawag upang pangalagaan ang ating kalikasan. So ito po ay wala ring pagkakaiba sa sinasabi ng Biblia, no, at sa binanggit ni Nostradamus. So hindi rin natin sinasabi na talagang yan ay isang hula kung ito rin naman ay sinasabi sa Biblia. So ito ay isang pag-uulit lamang sa nais talaga ng Biblia na ipahiwatig sa atin ang mensahe. So mga hula na ito ni Nostradamus tungkol po sa pagbabago sa mundo ay isang uh, paalala lamang sa atin, kagaya ng sinasabi ng Biblia na ang Diyos ay nais na maging taga, tayo po ay nais ng Diyos na maging tagapangalaga ng ating kalikasan at gamitin po ito ng matalino upang hindi po magdulot ng mas malupit na sakuna sa hinaharap.
Wow, sa kabila po ng mga takot at pangambang dulot po ng mga hula, pinapaalala po sa atin ng Biblia na ang tunay po na lakas ay nagmumula po sa pananampalataya sa Diyos. Ang mga hula po ni Nostradamus ay hindi dapat magdulot po ng takot sa ating puso, kundi magtulungan tayo upang maging matatag sa ating pananampalataya. Ayon nga po no, sa Matthew seventeen verse twenty, kung mayroon kayong pananampalataya na kasing liit ng butil ng mustasa, masasabi ninyo sa bundok, lumipat ka mula rito patungo roon, at ito'y lilipat. So ito nga po ka-Curious, ang tunay po na lakas ng Kristiano ay nasa pananampalataya at pananalig sa Diyos, hindi po sa mga hula kagaya po ng sinasabi ni Nostradamus. Bagamat may mga hula po ng kalamidad, no, ng mga natural na sakuna at digmaan, hindi po tayo tinawag na magpadala sa takot. Ang Diyos po ay palaging naroroon upang magbigay po ng lakas at gabay. At ito po isang paalala na sa kabila po ng lahat ng prediksyon at uh, pangarap ng, ta- ng mga tao, ang Diyos lamang po ang may wakas ng lahat ng bagay. Siya pa rin po ang makakapagsabi sa kung ano pong mangyayari sa hinaharap. Now, habang ang mga hula po ni Nostradamus ay maaaring magbigay po sa atin ng takot at pangamba na, again, no, ayaw na ayaw po ng Diyos na mangyari sa isang tao, sa bawat tao, tayo po, no, bilang mga Katoliko, tayo bilang mga mananampalataya, ay tinawag po na magtiwala sa Diyos lamang, no, at hindi po sa mga hula. At of course, magsagawa po ng mga hakbang upang mapanatili po ang ating kaligtasan. So hindi po tayo tinawag upang mabuhay sa takot, kundi sa pananampalataya na mayroong isang Diyos na nagmamahal at nag-aalaga sa atin. So maging mapagmatyag po tayo sa mga kaganapan sa ating paligid. Ngunit higit po sa lahat, magsimula po tayo sa panalangin at magtiwala po na ang Diyos ang siyang magbibigay gabay sa atin sa mga pagsubok ng buhay. So, ayan po ka-Curious, huwag pong kalimutan na mag-subscribe sa ating channel para po sa mga bagong update at mga komentaryo. At i-like niyo po ang video na ito at mag-iwan po ng komento kung ano ang inyong opinion ukol po sa mga hula ni Nostradamus at kung paano ito naaayon sa ating pananampalataya. Muli po, God bless sa ating lahat.